Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Rowena Bautista, at muli nating pag-usapan ang isang paksa na napaka-personal at para sa maraming kalalakihan ay medyo nakakabahala habang lumilipas ang mga taon. Pag-usapan natin ang pagkawala ang isang napaka-partikular at napakalusog na biological indicator, ang morning erection. Para sa maraming kalalakihan na lampas limampu, ang pagkawala nito ay isang banayad at nakakabagabag na takot. Pakiramdam nila, ito ay hudyat ng pagkawala ng kanilang sigla, isang senyales na hindi na gumagana ang bagay tulad ng dati. At gusto kong sabihin sa inyo ngayon, hindi ito isang tapos na usapin. Maari ninyo itong maibalik. Ngayon, ibabahagi ko ang isang simple, makapangyarihan, halos hindi kapani-paniwala na hack na tumatagal lamang ng sapulu segundo. Maaari ninyo itong gawin sa inyong pribadong silid tulugan bago matulog. Hindi ito nangangailangan ng anumang tableta, espesyal na kagamitan, o komplikadong mga gawain. At habang ang pangunahing layunin ay ang pagpapanumbalik ng magandang biological na senyales ng kalusugan na iyon, ang nga benepisyo nito ay mas malalim. Mararamdaman ninyo ang isang banayad ngunit malalim na pagpapahinga. Ang nakakabagabag na tensyon sa inyong ibabang likod ay gagaan. Ang inyong pagtulog ay magiging mas malalim at mas nakakapanumbalik ng lakas. At kapag napansin ng inyong partner ang pagbabalik ng kabataan, kumpiyansa, at hindi mapagkakamalang senyales ng buhay sa umaga, maniwala kayo sa akin, siya ay matutuwa. Ito ang pinakasimple at pinakamabisang paraan upang ipahiwatig sa kanya na kayo ay isang masigla, may kakayahan, at handang lalaki pa rin. Siya ay magiging lubos na nagpapasalamat sa pagbabalik ng madaling intimacy at kumpiyansa sa umaga. Kaya, isantabi na ang lahat ng komplikadong solusyon na inyong narinig. Maghanap ng komportableng upuan dahil sa pagtatapos ng video na ito, magkakaroon kayo ng isang minutong ritual gabi-gabi na makabuluhang magpapabago sa inyong mga umaga at sa inyong buong pakiramdam ng halaga sa sarili. Simulan natin sa paglilinaw agad ng isang malaking maling akala. Ang morning erection, na tinatawag nating nocturnal penile tumescence sa mundong medisina, ay hindi taliwas sa iniisip ninyo, pangunahing senyales ng sexual desire o arousal. Sa katunayan, Ang isang lalaki ay maaring walang interes sa sex at magkaroon pa rin nito. Sa halip, ito ay isang mahalaga at makapangyarihang physiological na senyales ng matatag na kalusugan at isang mahusay na gumaganang sistema ng nerbiyos at vascular. Ito ay isang tahimik na pang-araw-araw na ulat na ibinibigay ng inyong katawan sa sarili nito. Ang hindi kapani-paniwalang biological event na ito ay nangyayari dahil sa panahon ng malalim at nakakapanumbalik na pagtulog, partikular sa panahon ng inyong R E M, rapid eye movement, cycles, ang stress response ng inyong katawan ay ganap na bumababa. Isinasantabi ng inyong utak ang fight or flight system na nagpapahintulot sa inyo na makapasok sa isang malalim na estado ng kapahingahan. Sa mapayapang estadong ito, ang inyong parasympathetic nervous system, ang responsible para sa pahinga at pagtunaw, ay nagpapadala ng malakas at malinaw na senyales sa inyong mga daluyan ng dugo upang mag-relax, magbukas, at lumuwag. Bumaba ang inyong presyon ng dugo. Ang inyong mga arterya ay nagiging mas malambot at ang inyong katawan ay binubulsa ang mga tisyu ng sariwang pagdagsa ang oxygenated, nutrient-rich na dugo. Isipin ninyo ito bilang isang panggabi, hindi maiwasang programa ng pagpapanatili para sa inyong buong vascular system. Pinapanatili nitong bukas ang nga channel, relax ang nga kalamnan, at malusog ang nga daluyan ng dugo. Ito ay isang mahalagang panukala sa pangangalaga ng kalusugan na automatikong ginagawa ng inyong katawan upang mapanatili ang lahat sa optimal na paggana. Kapag nawala ang panggabing kaganapan na ito, hindi ito direktang senyales na nawala ang inyong libido. Kadalasan ito ay isang red flag, isang indikasyon ng mas malalim na pinagbabatayan na issue. Maaari ninyo itong isipin bilang isang canary in the coal mine para sa inyong pangkalahatang kalusugan. At ang pinakakaraniwang sanhi ng pagkawala nito ay hindi ang inaasahan ninyo. Ang unang pangunahing salarin ay ang talamak na stress at mataas na cortisol. Kung ang inyong katawan ay patuloy na nasa estado na high alert, puno na stress hormones mula sa trabaho, mula sa pag-aalala, o maging mula sa hindi magandang kapaligiran sa pagtulog, hindi ito ganap na makakapasok sa malalim, mapayapa, at nakakapanumbalik na estado kung saan nagre-relax ang mga daluyan ng dugo. Pinapanatili ng stress response ang lahat ng masikip, tense, at pigil na nagsisilbing isang patuloy na preno sa panggabing programa ng pagpapanatili ng inyong katawan at pumipigil sa mahalagang vascular flush. Ang tensyon na ito ay kumikilos tulad ng isang tourniquet na tahimik na sumasakal sa daloy ng dugo, Ang pangalawang salarin ay simpleng hindi magandang kalidad ng pagtulog. Hindi lamang ito tungkol sa dami ng oras na kayo ay nasa kama. Ito ay tungkol sa kalidad ng pagtulog na iyon. Kung hindi ninyo nakakamit ang malalim, walang patid na R E M sleep, ang bahagi ng pagtulog na may panaginip, ang inyong katawan ay hindi nakakaroon ng pagkakataong patakbuhin ang panggabing programa ang pag-ayos nito. Para kayong sumusubok na magpalit ng langis ng kotse nang hindi ito ipinapasok sa garahe. Kung wala ang mahalagang bahagi ng pahinga na iyon, ang inyong katawan ay nasa isang patuloy na estado ng deficit, hindi ganap na nakakabawi mula sa stress ng araw at hindi kailanman nakakaroon ng pagkakataong ibalik ang mahahalagang function nito. Panghuli, mayroon tayong pinakadirektang pisikal na problema, ang kapansanan sa nerbiyos at daloy ng dugo. Para sa maraming kalalakihan, ang mga nerbiyos at daluyan ng dugo na kumokontrol sa function na ito ay nagiging masikip o compress sa paglipas ng panahon. Ito ay kadalasang resulta ng isang sedentaryong pamumuhay. Paggugol ng maraming oras sa pag-upo sa isang desk o sa isang sasakyan na humahantong sa hindi magandang postura at talamak na tensyon sa ibabang likod, glutes at balakang. Ang patuloy na compression na ito ay direktang nakikialam sa mga senyales ng neurological at sa mga pathway na vascular na kailangang malinaw at bukas para gumana ang panggabing programa ng pagpapanatili. Ang aking layunin sa enampulo segundong panggabing hack na ito ay upang tugunan ang lahat ng tatlong isyung ito sa kanilang pinagmulan. Tatargetin natin ang mga partikular na nerbiyos na direktang responsible sa pagpapadala ng senyales, ang mga kalamnan na humahawak sa mapanirang tensyon na iyon, at ang daloy ng dugo na sinasakal. Ang simpleng ritual na ito ay isang direktang interbensyon sa mismong nga proseso na tahimik na sumasabotahe sa inyong kalusugan. Ito ay isang may layunin na panggabing utos sa inyong katawan upang mag-relax, magbukas, at magpanumbalik. Upang lubos na maunawaan kung bakit gumagana ang simpleng masahe na ito sa inyong ibabang likod, kailangan ninyong maunawaan muna ang sacral plexus. Isipin ninyo ang inyong gulugod bilang isang abalang highway ng nerbiyos na nagdadala ng lahat ng mahalagang senyales mula sa inyong utak patungo sa iba pang bahagi ng inyong katawan. Sa dulo ng highway na ito, kung saan ito nakakatugon sa inyong pelvis, matatagpuan ang isang mahalagang bundle ng mga nerbiyos na kilala bilang sacral plexus. Ito ang sentral na command center, ang anatomical control panel para sa inyong buong pelvic region at lahat ng nasa loob nito. Ang sacral nerves na ito ay direkta at malalim na responsible sa pagpapadala ng utos sa inyong mga daluyan ng dugo sa pelvic na nagsasabi sa kanila na lumuwag at magbukas. Ngunit kapag kayo ay stressed o mas karaniwan, kapag ang mga kalamnan sa inyong ibabang likod at glutes ay talamak na masikip mula sa isang sedentaryong pamumuhay, ang mga sacral nerves na iyon ay maaring makompress at labis na ma-stimulate. Naiwan sila sa isang off position, hindi kayang magpadala ng malinaw na senyales para sa daloy ng dugo. Ang enam segundong masahe na gagawin natin ay tumatarget sa eksaktong mga kalamnan na humahawak sa mapanirang tensyon na ito sa pamamagitan ng dahan-dahan at sadyang pagpapalaya ng presyon sa partikular na lugar na ito. Literal ninyong tinatanggal ang pilay sa pinakamahalagang control panel ng inyong katawan para sa sigla. Pinapalaya ninyo ang linya ng komunikasyon na nagpapahintulot sa natural na panggabing utos ng inyong utak na mag-relax at magpanumbalik na marinig ng malinaw sa buong sistema ninyo. Napakasimple ngang ritual na ito, magtataka kayo kung bakit hindi ninyo pa ito nagawa noon. Hindi ito tumatagal ngang higit sa isang minuto, at dapat ninyo itong gawing hindi maiwasang bahagi ng inyong panggabing routine bago kayo matulog. Hindi ninyo kailangang maging isang propesyonal na massage therapist. Kailangan ninyo lamang ang inyong dalawang hinlalaki at ang layunin na magpalabas ng tensyon. Upang magsimula, humiga ng komportable sa inyong likod, sa inyong kama o sa isang komportableng yoga mat sa sahig. Maglaan ng sandali upang umayos. Ngayon, dahan-dahang ilapit ang inyong mga tuhod sa inyong dibdib. Ang simpleng galaw na ito ay dahan-dahang magbabatak at magbubukas sa inyong ibabang likod na gagawing mas epektibo ang paparating na masahe. Maaari ninyong dahan-dahang igalaw ang inyong mga tuhod mula sa gilid patungo sa gilid sa loob ng ilang sandali upang maramdaman ang isang kaaya-aya at banayad na paglabas ng tensyon. Kapag kayo ay komportable na, gamitin ang inyong dalawang hinlalaki at i-posisyon ang mga ito sa magkabilang gilid ng inyong ibabang gulugod, sa pinakataas ng inyong glutes. Kung kakapain ninyo ang lugar, mapapansin ninyo ang dalawang maliliit na bukol o protrusion sa lugar na iyon. Ang inyong hinlalaki ay dapat na nakaposisyon ng bahagya sa labas at bahagyang sa ilalim ng mga bukol na iyon. Ito ang sacroiliac joint area kung saan nagtatagpo ang inyong sacrum at ang inyong hip bone, at ito ay isang mahalaga, madalas na hindi napapansin.
na puntong tensyon na maaring magkaroon ng malalim na epekto sa inyong buong sistema. Nasa posisyon na ang inyong mga hinlalaki, gagawin ninyo ang tatlong simple at target na aksyon na magkasamang nagpapalabas ng malalim na tensyon. Aksyon isa. Maliliit at matibay na bilog. Gamit ang pad ng inyong mga hinlalaki, simulang pindutin ng matibay at gumawa ng maliliit na pabilog na galaw sa magkabilang gilid ng inyong gulugod sa pangunahing sacroiliac area na iyon. Dapat ninyong maramdaman ang isang malalim at nakakasiyang presyon, isang pakiramdam ng pahuhukay sa isang kalamnan na kailangang magpalabas. Hindi ito tungkol sa pagdudulot ng sakit, kundi tungkol sa paggawa ng matibay at sadyang pagkontak. Maglaan ng dalawampu segundo sa pagmamasahe sa lugar na ito na gumagalaw sa tuloy-tuloy na maliliit na bilog na nararamdaman ang paglambot at paglabas ng ma-fiber ng kalamnan sa ilalim ng inyong mahinlalaki. Ang paunang hakbang na ito ay nagpapainit sa lugar at nagsisimula sa proseso ng paglabas. Aksyon dalawa. Ang vertical sweep. Ngayon, pinapanatili ang matibay na presyon na iyon. Dahan-dahang igalaw ang inyong mga hinlalaki pataas sa mga gilid ng inyong gulugod na gumagalaw mula sa base ng inyong glutes hanggang sa ibabang bahagi ng inyong mga tadyang. Kapag naabot ninyo ang tuktok, dahan-dahang ibalik ang mga ito sa panimulang punto. Gawin ito sa isang maayos at tuloy-tuloy na galaw na nagwawalis pataas at pababa sa pagitan ng lima at sepuluh beses. Ang aksyon na ito ay tumutulong na pahabain ang mga kalamnan ng ibabang likod at naghihikayat sa lymphatic flow, literal na nagpapalabas ng naipong tensyon at pagbara mula sa lugar. Aksyon tatlo, ang transverse drag. Para sa huling bahagi ng makapangyarihang ritual na ito, bumalik sa pinakabase ng inyong gulugod, sa itaas ng inyong tailbone, pindutin ng matibay ang inyong mahinlalaki at sa pagkakataong ito ay igalaw ang mga ito palabas patungo sa inyong balakang sa itaas na linya ng inyong gluteus. Direktang tinatarget ng galaw na ito ang malalim, madalas na talamak na, masikip na mga kalamnan ng glute na maaring mag-compress sa lahat ng importanteng sacral nerves na iyon. Gawin ang outward drag na ito nga sepuluh beses, na binibigyang pansin ang pakiramdam ng fascia at tissue ng kalamnan na bumubukas sa bawat pagdaan. At iyan ang buong ritual. Tumatagal lamang ito nga enam puluh segundo. Pagkatapos ninyong matapos, huminga ng malalim at dahan-dahan, Pagkatapos ay huminga ng malalim at dahan-dahan, at sadyang maramdaman ang isang alon ng pagpapahinga na bumabalot sa inyong ibabang katawan. Ang tensyon na inyong dinadala sa buong araw ay nagsimula ng matunaw at nakapagpadala na kayo ng isang malinaw at hindi maikakaila na mensahe sa inyong nervous system. Oras na para magpahinga at magpanumbalik. Ang nga resulta ng simpleng panggabing ritual na ito ay mas malawak at mas malalim kaysa sa pagbabalik lamang ng morning erection. Sa patuloy na paggawa ng panggabing pagpapalaya na ito, aktibo ninyong sinasanay muli ang inyong nervous system. Nagpapadala kayo ng isang malinaw at paulit-ulit na senyales sa inyong katawan na oras na upang mag-relax at magpalabas. Isang mensahe na sumasalungat sa stress at tensyon ng inyong buong araw. Ang makapangyarihang pahiwatig na ito ay nagpapahintulot sa inyo na makatulog ng mas malalim at mas nakakapanumbalik ang lakas, na siyang absolute cornerstone ng lahat ng kalusugan at sigla. Ang mas mahusay, mas malalim na pagtulog ay nangangahulugan na ang inyong katawan ay may sapat na oras upang makagawa at magamit ang mahahalagang hormones upang ayusin ang nga nasirang tissue sa cellular level at upang bumuo ng isang mas matibay na pundasyon para sa susunod na araw. Ang restorative na prosesong ito ang nagpapahintulot sa inyo na magising ng tunay na rested at handa sa halip na pagod at depleted. Bukod pa rito, sa pamamagitan ng pagmamasahe sa mga partikular na estratehikong kalamnan na ito, direkta at sadyang itinataguyod ninyo ang daloy ng dugo sa inyong buong pelvic region. Manu-mano ninyong sinasabi sa inyong katawan na buksan ang mga masikip na daluyan ng dugo na iyon, na tinitiyak na ang isang mayamang supply ng sariwang dugo na puno ng oxygen ay makakarating sa mga lugar na nangangailangan nito para sa panggabing pag-ayos at pagpapanatili. Hindi lamang ito nagpapabuti ng inyong intimate function sa umaga. Kapansin-pansin din nitong pinapabuti ang inyong pangkalahatang systemic circulation. Ang pinahusay na daloy ng dugo na ito ay humahantong sa maraming cascading na benepisyo, kabilang ang mas mahusay na antas ng enerhiya sa buong araw, isang mas matatag na mood, at isang kapansin-pansing pagbaba sa nakakabagabag na mababang antas ng kakulangan sa ginhawa sa inyong balakang at ibabang likod na napakakaraniwan pagkatapos ng limampu. Ito ay isang pangunahing pisikal na pag-upgrade na nakikinabang sa inyong buong kagalingan. At kapag nagising kayo sa umaga na mas rested at nakakaranas ng pagbabalik ng hindi mapagkakamalang biological bellwether na iyon, ito ay isang makapangyarihang psychological boost na lampas sa pisikal na sensasyon lamang. Ito ay isang pang-araw-araw na pisikal na paalala na kayo ay isang masigla, may kakayahan, at malusog na lalaki pa rin. Ang bagong nahanap na kumpiyansa na iyon, ang malalim na kaalaman na gumagana pa rin ang inyong katawan para sa inyo, ang tunay na nagpapalakas ng intimate connection at personal na kapangyarihan. Dala ninyo ang kalmadong iyon, ang pakiramdam ng katiyakan sa sarili sa bawat aspeto ng inyong araw. Ang maliit na ritual na ito ay nagbabago sa inyong mga umaga at sa pamamagitan na extension ay lubos na nakakaimpluwensya sa inyong buong pakiramdam na sarili. Kaya, ano ang magiging reaksyon ng inyong partner? Ito ay magiging isang halo ng kaya ayang sorpresa, ginhawa, at malalim na pagpapahalaga. Ang pagbabalik ng morning erection ay hindi lamang isang senyales ng inyong pisikal na kalusugan. Ito ay isang senyales ng inyong mental at emosyonal na kagalingan. Ito ay nagpapahiwatig na mas mababa ang inyong stress, mas rested, at mas mapayapa. Inaalis nito ang isang potensyal na pinagmumulan ng hindi nasasabing pagkabalisa na maaring naroon sa relasyon. Mayroong isang kahangahangang hindi nasasabing ginhawa sa senyales na iyon, nangangahulugan ito na kayo ay nasa laro pa rin. Ito ay isang madali, hindi demanding, natural na anyo ng intimacy na maaring magsimula sa araw sa isang maganda at kumpiyansa na paraan. Kayo ay isang lalaki na kalmado, rested, at may kakayahan pa rin. Ang pang-araw-araw na pisikal na pagpapatunay na iyon ay hindi lamang magbabago sa inyong maumaga. Babaguhin nito ang dinamika ng inyong buong araw at ng inyong relasyon dahil dala ninyo ang pakiramdam ng sigla at kumpiyansa saan man kayo magpunta. Kaya ngayong gabi, subukan ang simpleng enam puluh segundong ritual na ito. Huwag umasa ng himala bukas ng umaga. Ito ay isang proseso ngang muling pagsasanay sa inyong katawan, ngunit pagkatapos ng isang linggo o dalawang tuloy-tuloy na pagsasanay, hanapin ang mga banayad na pagbabago. Ang tensyon sa inyong ibabang likod ay gagaan. Mas magiging malalim ang inyong pagtulog at isang umaga ay magigising kayo sa isang hindi mapagkakamalang at lubos na welcome na senyales na ang inyong katawan ay online na muli. Isang kumpiyansa na senyales na nagsasabing, "Ako ay isang malusog na lalaki." Maraming salamat sa panonood. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, paki-like ang video, mag-subscribe para sa higit pang simple at science-backed na health hacks, at ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan na maaring nangangailangan ng kaunting nightly reset. Ipaalam sa akin sa comment sa ibaba kung susubukan ninyo ang Morning Wood Reset ngayong gabi. Ako si Doctor Rowena Bautista.